Lingapin mong lagi at panatilihin mong tumanggap ng iyong kaloob sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Magsiupo po tayo sandali. Yung straight from the heart na libro. Straight from the heart. Ilang mga paalala po, ano? Bukas po, araw ng Huwebes ay ating weekly devotion, yung ating ngayong Kwaresma, yung ating Holy Hour. Alas 5 po ng hapon yung ating misa, alas 6 po yung ating Holy Hour. Tuwing Biyernes naman po, ay magkakaroon tayo ng Stations of the Cross ngayong Biyernes dito po sa Kapilya ng Centelia East Wind, San Isidro Labrador Chapel, yung ating Stations of the Cross. Magtitipon po tayo ng alas 3 ng hapon dito po sa may kapilya at tayo po ay magninilay sa 14 stations pagkatapos po yung ating banal na misa, street mass, ay ating ipagdiriwang din po. At sa Sabado, mga Sabado ngayong panahon ng Kwaresma ay yung sama-samang pagdarasal ng Santo Rosario. Mga nagdiriwang ng kaarawan at anibersaryo ng kasal, hali po kayo sa harap at kayo aming isasama sa panalangin. Tayo po'y manalangin. Ama naming makapangyarihan, salamat po sa biyaya ng buhay na iyong ipinagkakaloob sa aming mga kapatid nagdiriwang ng kaarawan, anibersaryo ng kasal. Patuloy niyo po silang puspusin ng iyong biyaya at pagpapala. Ilayo sa anumang kapahamakan, sa panganib, sa karamdaman, sa kasalanan magpapalayo sa kanila sa iyong pagmamahal. Panginoon, nalalaman mo ang kanilang hinihingi at ipinagdarasal, ipagkaloob mo nawa po ang mga iyon sa kanila, kung ito'y para sa kanilang kabutihan at ayon na rin sa iyong kalooban. At ang aming samot dalangin sa paglipas pa ng mga taon, sila'y patuloy na lumago sa pananampalataya, pag-asa at pag-ibig upang patuloy na makapaglingkod sa iyo at sa kapwa. Sa ngalan ni Kristo na aming Panginoon.
Amen.
Amen.
Sa ER na lang. Sa birthday.
Palakpakan po natin ang lahat ng mga nagdiriwang. Maligayang maligayang bati po, no, sa lahat ng mga lingkod natin na nagdiriwang ng kanilang birthday ngayong araw po na ito. Sa huling awit ay ating iinsensohan ang imahen ni San Jose na naririto sa ating altar. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Pagpalain kayo ng mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Tapos na ang ating misa, humayo tayo at tularan ang kabutihan ni San Jose, ang esposo ng mahal na ina. Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.
San Jose, San Jose, pintakasing dakila ng manggagawa, sa simbahay lagi kang gumagabay, esposo ng Birhen at Ama ni Jesu Cristo aming Panginoon. Sumasamo kami sa iyong pamamagitan, sa Diyos amang lubhang mapagmahal, na sana'y pagpalain at kalingain aming parokyang pinamayanan. Mga manggagawa na tulad mo, uwalay ikaw sa pagbabanat buto, sa gawa'y tulungan at nang umunlad, ang buhay lahat sa'yo'y matulad, sa paggawang tapat at pagpapunyagi, sa gitna ng pagsubok at unos nitong buhay, kami magsisikap, mamuhay marangal, sintang pintakasi kami tulungan. O San Jose, O San Jose.
Ano?